San Pablo, Laguna, no? Galing Macau, isang nagtatrabaho sa casino at nakuha siya sa kanyang asawa, dumating dito rin siya sa Calgary, Alberta, Canada. Nagtrabaho din siya sa isang casino dyan sa Grey Eagle.
Yo, gang gang.
Oh. <laughs> Hello, kabayan, saan ka sa atin?
San Pablo.
San Pablo, Laguna.
Hmm, kababayan ko sila Halilino.
Um, kumusta yung ano, di ba nagbaha doon, San Pablo, Laguna?
Ay, wala akong, hindi ko pa, ano kasi, two thousand fifteen, di pa ako nauwi hanggang ngayon.
twenty fifteen, hindi ka pa nauwi?
Hindi pa. Hanggang two thousand twenty-one.
Oh, kailan ka dumating dito?
two thousand fifteen.
twenty fifteen din ka dumating dito. Paano ka nakapunta dito?
Hmm. Ah, galing ako Macau, napunta ko rito.
So, hired ka temporary foreign worker?
Ah, hindi. Ay, misis ko.
Ay, yung misis mo ang nauna. Wow. Tapos, kumusta naman yung trabaho ngayon?
Ayos naman.
Anong trabaho mo sa Macau?
Ah, sa casino rin.
Casino. Dito, anong casino?
Ah, casino pa rin. Sa Grey Eagle.
Sa Grey Eagle. Wow. So, dealer ka doon?
Hindi. Ah, parang ah, ano, lahat ng mga sa parang sa
Sa surveillance?
yun, surveillance. Yung parang hindi, ah, parang nag-ano kami lahat ng mga sira, yung mga gano'n.
Sa, sa, sa slot? Ah, technician sa ano. Wow.
Hindi naman technician, yung parang ano lang.
Pero okay naman yung ano,
Oh, five years na ako doon.
sa, sa Grey Eagle.
Oo.
Kumusta naman kumpara Macau o Canada? Anong maganda?
Ah, okay naman dito kasi nan nandito ang pamilya ko, naghanap pa ako dito ng isa.
Wow, may, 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 may nabuo pang Canadian dito, ha?
Mm.
Wow, busy sila sa pagtakos-takos, oh. Busy. So, it, yung misis mo yan ang nauna dito.
Mm.
Oh, wow. Anong masasabi mo sa mga taong nagsabi na, ay, hindi na maganda ang Canada dahil mahal daw, malaki ang tax, walang maipon?
Parang nasa sa kanila yun kung wala silang maipon. Pag sila'y tamad, hindi wala talaga silang maiipon.
Wala silang maipon pag magastos, no?
Mm.
Pero kumpara sa buhay sa Macau, mas maganda talaga ang Canada.
Oo, mas maganda rito para sa akin. Oo.
Para, bakit, bakit maganda para sa'yo?
Um, nabibili mo lahat.
Mm.
Um, nakakautang ka.
<laughs> Naka-Oakley ka, di ba? O, tingnan mo yun, Oakley, oh. Naka-Oakley. Hindi yan fake, ha? Oakley yan, Oakley. <laughs> Okay, kabayan. Salamat, salamat.
Geng, geng.
Oh, <laughs> sige, sige, sige. Salamat, salamat. <laughs> Salamat, kabayan.